Magandang araw mga mag-aaral. Welcome sa ating klase sa Economics. Handa na ba kayo sa panibagong aralin? Ngayong linggong ito ay tatalakayin natin ang kahalagahan ng pagkonsumo at produksyon. Mula sa mga paksang ito ay mapag-aaralan natin ang kahulugan ng pagkonsumo, salik na nakakaapekto sa pagkonsumo, mga batas na nagpoprotekta sa mga mamimili, walong karapatan ng mga mamimili, at mga salik ng produksiyon. Tara na at simulan na natin ang ating aralin. Sinasabing ang lahat ng tao ay consumer. Simula nang tayo ay isilang sa mundo, tayo ay kumukonsumo na ng iba't ibang mga bagay, mula sa mga gatas, bitamina, diaper, bakuna, at iba pa. Habang tayo ay tumatanda, ay patuloy ang pagkonsumo natin ng iba't ibang mga bagay na nakaayon sa ating mga pangangailangan at kagustuhan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagkonsumo? Ang pagkonsumo ay tumutukoy sa paggamit ng mga produkto at serbisyo upang matugunan ang ating mga pangangailangan at magkaroon ng kasiyahan. May iba't ibang salik na nakakaapekto sa pagkonsumo ng isang tao. Isa-isahin nating ipaliwanag ang mga ito. Una ay ang pagbabago ng presyo. Dahil ang presyo ang unang tinitingnan ng mga mamimili sa pagkonsumo ng produkto at serbisyo, kalimitang mas mataas ang pagkonsumo kung mababa ang presyo. Samantalang, mababa ang pagkonsumo kapag mataas ang presyo. Ikalawa ay ang kita. Habang lumalaki ang kita ng tao, ay lumalaki rin ang kanyang kakayahan na kumonsumo ng mga produkto at serbisyo. Kaya naman, mapapansin na mas maraming pinamimili ang mga taong may malalaking kita kung ihahambing sa mga taong may mababang kinikita lamang. Ikatlo ay ang mga inaasahan. Ang mga inaasahang mangyayari sa hinaharap ay nakakaapekto sa pagkonsumo sa kasalukuyan. Halimbawa, kung inaasahan ng mga tao na magkakaroon ng kakulangan ng supply ng mga produkto dahil sa kalamidad, tataas ang pagkonsumo nito sa kasalukuyang panahon bilang paghahanda sa pangangailangan sa hinaharap. Gayon din kung ang mga tao ay may inaasahang paparating na pera, gaya ng bonus, sa kasalukuyan ay tumataas na ang kanilang pagkonsumo. Sa kabilang banda, kung meron ka namang inaasahang pagkakagastusan sa mga susunod na mga buwan, mas pinipili mong magtabi ng iyong pera para mapaghandaan ito, kaya naman bumababa ang iyong pagkonsumo sa kasalukuyan.
Ikaapat na salik na nakakaapekto sa pagkonsumo ay ang pagkakautang. Kapag maraming utang na dapat bayaran ng isang tao, maaaring maglaan siya ng bahagi ng kanyang salapi upang pambayad dito. Ito ay magdudulot ng pagbaba sa kanyang pagkonsumo. At ang panghuli ay ang demonstration effect. Mataas ang pagkonsumo ng mga taong naiimpluwensyahan ng mga nakikitang anunsyo sa mga telebisyon, samantalang mababa ang pagkonsumo ng mga taong hindi naiimpluwensyahan ng mga anunsyo. Alam niyo bang may mga batas na nangangalaga sa ating mga mamimili? Isa-isahin natin ang mga ito. Ang Batas Republika bilang 7394 na kilala bilang Consumer Act of the Philippines ay kalipunan ng mga patakarang nagbibigay ng proteksyon at nangangalaga sa interes ng mga mamimili. Isinusulong din ng batas na ito ang kagalingang dapat makamit ng lahat ng mamimili. Itinatadhana ng batas na ito ang mga pamantayang dapat sundin sa pagsasagawa ng operasyon ng mga negosyo at industriya. Ang mga sumusunod ang binibigyang pansin ng batas na ito. Una, kaligtasan at proteksyon ng mga mamimili laban sa panganib sa kalusugan. Ikalawa, proteksyon laban sa mapanlinlang at hindi makatarungang gawaing may kaugnayan sa operasyon ng mga negosyo at industriya. Ikatlo, pagkakataong madinig ang reklamo at hinaing ng mga mamimili. At panghuli, representasyon ng kinatawan ng mga samahan ng mamimili sa pagbalangkas at pagbuo ng mga patakarang pangkabuhayan at panlipunan. Ang Batas Republika bilang 7581 ay kilala sa tawag na Price Act. Ito ay inaprubahan upang tiyakin na ang presyo ng mga pangunahing bilihin ay naaayon sa presyong itinakda ng pamahalaan, lalo na sa panahon ng kalamidad. Ang Batas Republika bilang 71 ay batas sa price tag. Ano nga ba ang price tag? Ang price tag ay isang pananda na ikinakabit sa mga produkto upang malaman ang presyo nito. Ang pagmamarka ng presyo ay mahalaga dahil ito ay magsisilbing gabay ng mga mamimili sa pagbili ng mga produkto.
Ang Batas Republika bilang 3740 ay batas sa pag-aanunsyo. Ang batas ay itinakda upang mabigyang proteksyon ang mga mamimili laban sa mga huwad na promosyon ng produkto upang ito ay maibenta at mapanlinlang na mga anunsyo. Ang pag-aanunsyo ng mga pekeng produkto ay mahigpit na ipinagbabawal ng batas na ito. Atas ng Pangulo bilang 4 ay batas na nagtatag ng National Grains Authority. Ito ay itinatag ng pamahalaan upang mamahala sa pagbili ng mga inaaning palay at bigas ng mga magsasaka at ipagbili ito sa mga mamimili sa murang presyo. Batas Republika bilang 6675. Ang batas na ito ay nagtataguyod, nanghihikayat at nag-uutos sa paggamit ng generic name sa pag-aangkat, pagmamanupaktura, pamamahagi, pag-aanunsyo at pagrereserba ng mga gamot. Ito ay naglalayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na may tatak generic na may pinakamababang gastos at presyo. Artikulo 1546 ng Kodigo Sibil ng Pilipinas ay batas sa pagbebenta. Ang batas na ito ay nagbibigay garantiya sa mga mamimili na walang nakatagong pinsala at depekto ang mga ibinibentang produkto. Artikulo 188 sa Binagong Kodigo Penal ay batas sa trademark. Mahigpit na ipinagbabawal ng batas na ito ang panggagaya o paggamit ng tatak, lalagyan at pambalot at pangalan ng mga rehistradong produkto at kumpanya. Artikulo 2187 ng Kodigo Sibil ng Pilipinas ay batas sa extra contractual obligations. Ayon sa batas, ang producer ang mananagot sa anumang pinsala at panganib sa katawan ng tao, kalusugan at buhay ng mamimili, bunga ng paggamit ng kanilang produkto. Alamin naman natin ang walong karapatan nating mga mamimili. Una ay ang karapatan sa mga pangunahing pangangailangan. Pangalawa ay karapatan sa kaligtasan. Pangatlo ay ang karapatan sa patalastas. Ito ay karapatang mapangalagaan laban sa mapanlinlang, madaya at mapanligaw na patalastas. Pang-apat ay karapatang pumili. Ito ay karapatang pumili ng iba't ibang produkto at paglilingkod sa halagang kaya mo.
Panglima ay ang karapatang dinggin. Ika-anim ay ang karapatang bayaran at tumbasan sa anumang kapinsalaan. Ikapito ay ang karapatan sa pagtuturo tungkol sa pagiging matalinong mamimili. At pangwalo ay ang karapatan sa isang malinis na kapaligiran. Tandaan natin na ang pagkonsumo ay kaugnay ng produksyon. Hindi gagawa ng mga produkto at serbisyo kung wala namang tatangkilik at bibili nito. Kaya naman, patuloy ang paggawa ng mga produkto at serbisyo sapagkat patuloy din ang pagkonsumo ng mga tao. Ano nga ba ang produksyon? Ang produksyon ay proseso ng pagpapalit anyo ng produkto sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga salik upang makabuo ng output. Isa-isahin natin ang mga salik ng produksyon. Una ay ang lupa. Ang lupa ay hindi lamang tumutukoy sa tinataniman ng mga magsasaka o pinagtatayuan ng bahay. Kasama rin dito ang lahat ng yamang likas, pati ang mga yamang tubig, yamang mineral at yamang gubat. Ang pakinabang na maaaring makuha mula sa lupa ay tinatawag na upa. Ito ay kabayaran sa paggamit ng lupa at ibang likas na yaman na tinatanggap ng mga landlord. Sumunod na salik ay ang paggawa. May dalawang uri ng lakas paggawa: ang mga manggagawang may kakayahang mental o ang mga tinatawag na may white-collar job. Blue-collar job naman ang mga trabahong gumagamit ng pisikal na lakas. Tinatawag na sahod ang halaga ng salapi na tinatanggap ng mga manggagawa bilang kabayaran sa kanilang serbisyo. Sunod naman ay ang kapital. Ito ay tumutukoy sa kalakal na nakalilikha ng iba pang produkto. Ito ay maaaring salapi at imprastruktura gaya ng gusali, kalsada, tulay at sasakyan. Interes naman ang kabayaran na tinatanggap ng mga kapitalista sa pagpapautang ng kanilang salapi na ginagamit sa produksyon. Panghuli ay ang entrepreneurship. Ito ay tumutukoy sa kakayahan at kagustuhan ng isang tao na magsimula ng isang negosyo. Entrepreneur ang tawag sa tagapag-ugnay ng mga naunang salik ng produksyon.
Tubo naman ang tinatanggap ng entrepreneur matapos mabawasan ang lahat ng kanyang gastos sa pagpapatakbo ng negosyo. Ang isang entrepreneur ay dapat na risk taker upang magtagumpay sa kanyang negosyo. Bukod sa pagiging risk taker, ano pa kaya ang katangian na dapat taglayin ng isang entrepreneur? I-comment mo naman sa baba ng ating video. Naway marami kayong natutunan ngayong araw. Inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe upang ma-notify kayo sa susunod pa nating mga aralin. Paalam na sa inyong lahat!